Lenlen, sabi mo kay Jerry, handa yung kotse, ah. Punta kami airport ngayon, ah.
Opo, sir. Opo, sir.
Anthony! Anthony, hindi ka aalis, ha? Hindi ka aalis! Huwag kang umalis. Pagbigyan mo naman kami ni Toton, Anthony naman. Alam mo, pag umalis ka, para namang sila naman ang pinili mo kaysa sa amin dalawa ni Ton, hindi ba? Huwag ka namang umalis. Pwede ba?
Millet, hindi totoo yan. Alam naman natin lahat na ikaw at kayo ang pinili ko, okay? And we can't deny the fact na may anak ako doon na may sakit. Mas kailangan niya ako doon ngayon. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, aalis ako. Pupunta ako Cebu.
Anthony! Anthony! Sandali! Anthony! Ma!
What's happening here?
Doon, pupunta na naman ang Cebu para balikan yung pangalawang pamilya niya, Ma.
What? What? Pangalawang pamilya?
Oo, Ma. May pangalawang sa pamilya sa Cebu. Pinakasalan niya yung babae kasi nabuntis niya. Sorry, Ma. Ma, I'm sorry. Ma, I'm sorry, hindi ko sinabi agad sa inyo. Pinipilit ko kasi hindi ko kaya.